Magandang umaga sa inyong lahat. This is your host, Joyskie. Saturday, papawis tayo kasi hindi naman sa pag-ano, hindi lang lagi tayo nagtatrabaho. Kinahanglan po nato na mag-exercise. Especially karon na hindi na tayo masyadong nakapagbabasketball gawa ng may mga priority tayo na dapat unahin. So, papawis, jogging, and para ding wala ng stress, wala ng cholesterol, iwas sakit. Alam mo na, nagkakaedad na tayo. Ganito lang ang buhay dito sa Canada. Trabaho, pamilya, exercise, Lord. Ganun lang. Huwag masyadong magsumikap kasi alagaan din natin ang ating katawan. Kasi ang katawan natin ang nagsisilbing makinarya para sa araw-araw nating endeavor. Kumbaga. So, tatakbo muna tayo. Oh, tingnan nyo. Ang ganda ng paligid. Ayan. The sun is up. Ito yung jogging track na tinatakbuhan ko. And time check is 9:30. Kailangan ko nang bumalik sa bahay para mag prepare naman ng lunch namin. Ganun lang. Huwag masyado magpa-stress. Payo ni JoyskieNation. See you later. Ako'y tatakbo muna. See you guys! Please don't forget to subscribe my YouTube channel para masundan nyo ang aking mga bagong video dito sa aking channel. See you! Please support me always. From Canada with love, Joyskie.